Hi Masters! Welcome to my vlog, A Day in My Life. Samahan nyo kaming kumain ng kebab sa favorite restaurant namin. At kasama natin si Joseph. Kalbo tapos long hair. <laughs> Naggrocery sa Sarawat. At may free box tayo from LBC, courtesy of Mr. Neil Ignacio. At dinaan na rin natin ang overdue na Mr. Bag sa ating follower. At binigyan natin ng pasalubong na kabsa ang ating Haris. Time check, 1 p.m. At nafe-feel nyo na ba painit na ng painit? Papunta na tayo sa Summer Masters. Susunduin natin si Joseph. Sama na natin si Joseph! Ayan. Shy type kasi to, Masters. Ayan. Long hair. Kalbo tapos long hair. <laughs> Matawag yung misis niya, kailangan niya mag-report. <laughs> Siyempre ako, laging naka-report kay Bae. Ganyan tayo pag buhay OFW, saan ka pupunta, alis ka, pagkaalis, pagka-uwi, di ba? Ganyan talaga dapat. Or pag may flight, pati pag take off and landing. Andito tayo sa Shesh Kebab. Ito ang favorite restaurant namin for kebab. Located ito sa Hera Street, Jeddah, Saudi Arabia. Naalala ko dati nung hindi pa sila nagtataas ng price. Laging full pack ito. Lalo na pag take out ang order mo, mag-aantay ka ng 10 to 20 minutes. Pero nung naging 30 riyals na ang order nila, kumunti na ang kumakain dito. Pag dine-in, lalagyan nila ng supot. Ganito dito sa Saudi. Lalo na pag hindi high-end ang restaurant. Para mas mabilis malinis at wala nang hugasin. Binigay na ang salad, may lettuce, kamatis at lemon. Tapos may tahina sauce at salsa. Nagbigay na rin ng disposable spoon and fork. Binigay ko ang ibang kamatis kay Joseph. Dahil nabasa ko nakakadagdag ng inflammatory to. At dumating na ang order natin. Ang isang order worth 30 riyals or 447 pesos. May tatlong stick ito, pwede kang mamili ng chicken or lamb. Ang order ko, dalawang chicken kebab at isang awsal. Pag awsal, chunky chicken. At ang order ni Joseph, tatlong chicken kebab. May kasamang grilled tomato, a little bit of fries, onion and green pepper. May kasamang rice and bread. Ang style ko, ini-squeeze ko ang lemon sa salad. At nilalagyan ko ng konti ang aking kebab. Tapos lalagyan ko ng tahina sauce ang aking salad. Ito ang pinaka-salad dressing dito. Excited na akong kumain dahil ito yung first meal of the day ko. Pinaghandaan ko talaga to, Masters. Itsura pa lang nakakatakam na. At lalong nakakagutom ang amoy. Alam mo yon, yung tipong smoky flavor. Kakain na tayo, Masters. By the way, hindi to paid advertisement. Pagkakain mo ng awsal, sasabayan mo ng salad. Mangan tayon! Nagimas!
At isusunod na natin ang chicken kebab. Grabeng laki at napaka-meaty. Sulit na sulit na to sa 30 riyals. Tapos sasabayan mo ng green chili. At ang rice nila panalo. Yung rice nila napakalasa. At ang chicken kebab nila napaka-flavorful. With all the Arabic spices. At syempre mas masarap kumain pag nagkakamay. Lalo na kaming mga Ilocano mahilig magkamay. Ang kagandahan dito sa Saudi, common na common ang nagkakamay dito. Tapos ang bread natin, pwede mo tong gawing kebab sandwich. Lalagyan mo lang ng kebab at lalagyan mo ng konting salad. Dito sa restaurant, pag ayaw mo mag-rice or kung gusto mo light lang, pwede kang umorder ng kebab sandwich. Ito kakainin na natin. Binawasan ko ng bread dahil gusto ko may chicken. Siyempre mas masarap pag kumpletos recados. Nagimas Masters. Yummy! After namin kumain, pumunta kami ng Jeddah International Mall or mas kilalang Sarawat para sa mga Pilipino. Pag andito ka, para kang nasa Pilipinas sa dami ng Pilipino dito. Andito na kasi lahat ng kailangan mo. May Jollibee, Chowking, at maraming Filipino restaurant. At sa Sarawat Supermarket, halos lahat ng Filipino products meron sila. Ako naman, bibili ako ng pomelo at grapefruit. Pero hindi ako bumili ng pomelo dahil parang hindi maganda. At bumili rin tayo ng upo. Ang tawag dito ay duba. At bumili rin ako ng kamatis kasi igigisa ko ang upo. At coconut water. 3 pieces for 9.95 riyals. At si Joseph naman bumili ng Pringles. Mahilig magchicha dahil laging nanonood ng mga movies. Nakasale din 13.50. At dahil sweet tooth tayo, bumili tayo ng Reese. Yan isang kagandahan sa Saudi, maraming sale. Yan lang yung binili ko, Masters. Hindi ako nag stock ng marami dahil malapit na naman ang flight. At dito sa loob, sikat na landmark ito. Balita ko marami daw nagpapanggap na single dito. Papunta kami ng LBC pero si Joseph dumaan muna sa bench. So habang naghahanap siya ng bibilhin niya, nagustuhan ko yung pantalon. So sinukat ko at nagustuhan ko. Ito size 32. Mahaba ang length at medyo maluwag. So pinakuha ko ang size 31. Sakto, Masters. So bibili natin para maiba naman ang color ng pantalon ko. Pero si Kuya dut-dut ng dut-dut. After nun, dumiretso na tayo sa LBC. May free box tayo courtesy of Mr. Neil Ignacio. Sayang wala siya at may courtesy call sa consulate. Sa mga magtatanong magkano ba ang price ng box? LBC Small Box 18 riyals. LBC Junior Box 29 riyals. Medium Box 24. Large Plus Box 51. Large Box 29. At Extra Large Box 35 riyals. Ang binigay sa akin, large box at may free masking tape. So magpadala na kayo sa LBC.
Hari ng padala! Marami din silang promo. I-check nyo ang kanilang Facebook page, LBC Jeddah. Hindi po ito paid advertisement. FYI. After natin magsarawat, ibibigay natin ang long overdue na Christmas giveaway sa ating follower. Shout out kay Ann Fernandez, pati na din kay Malaya Bantas. Naibigay ko na sa kanya 2 days ago.
Ito si Ann Fernandez from Zamboanga.
Hi po, thank you sa Asa Online at saka sa Middle East Files. Thank you dito. Thank you.
Okay Masters, pauwi na tayo. Drinop ko si Joseph, then dumaan ako sa kabsahan. Bibili tayo ng kabsa. Bibigyan natin ng pasalubong ang ating Haris. Sa mga hindi nakakaalam, ang Haris ang parang caretaker ng building. Pag may problema gaya ng busted lights, or pag sira ang elevator, or pag walang tubig, siya muna ang sasabihan mo. Siya ang nagtatapon ng basura at nagwa-washing ng mga sasakyan. Siyempre with a fee. At binilhan din natin ng gulay para kompletos recados. Ang alam ko lahat ng building may Haris at lagi silang nakatira sa first floor.
Pare! Ayun. Alessia, you're sleeping? Up one.
Pagka-uwi ko ng bahay, nag-edit lang ako. Yan ang buhay content creator. Lalo na pag hindi ka big time content creator. Ikaw magvi-video, sasagot sa mga followers. Ikaw mag-e-edit. Pero okay lang dahil masaya naman. And pagdating ng gabi, may basketball kami. Every Wednesday sa Al Naim 2. Basta mga 7 to 8 p.m. Okay Masters, thank you for watching.